Ate Gay, nagbigay-payo para sa pamilya, kapwa mga komedyante. Nagbigay ng mensahe ang comedian at impersonator na si Gil Morales o mas kilala bilang Ate Gay para sa kaniyang pamilya at kapuwa mga komedyante sa kabila ng kaniyang nilalabanang malubhang sakit. Ayon sa inupload na video sa YouTube sa naging panayam ni Ate Gay kay showbiz insider Ogie Diaz noong Miyerkules, Setyembre 24, 2025, emotional niyang sinabing hinanda na umano niya ang insurance niya para sa pamilya niya. "Kagaya ng sinabi ko, hinanda ko yung insurance ko, makakatulong sa kanila yon," pagsasaad ni Ate Gay. "Kaya ko ginagawa yon kasi nagkasakit na ako dati na, paano kung namatay ako noon, wala akong naiwan sa kanila. Ngayon may maiiwan na ako sa kanila. Salamat sa Diyos," dagdag pa niya. Nagbahagi naman ng komento si Ogie tungkol sa sinabi ni Ate Gay. "Grabe ano, ang mga bakla, ganyan talaga. Kahit nung araw sa panahon namin, dati di ba parang isinusumpa pa yung mga bakla noon araw, pero sila pala yung inaasahan pagdating ng araw, tapos sila, ang pamilya pa rin ang iniisip natin kahit may sari-sarili ng buhay," anang OG. "Basta mawala man ako sa mundo, ang mahalaga okay silang lahat, pero ayaw ko pa po, huwag muna," sagot naman ni Ate Gay. Pagpapatuloy ni Ate Gay, pinasalamatan niya ang lahat ng tumutulong at nagdarasal para sa kaniyang paggaling. "Lalaban ako para sa akin, para sa mga nagdarasal. Thank you, thank you sa lahat po," ika ng komedyante. Nagbigay rin ng payo si Ate Gay para sa mga kagaya niyang komedyante at kinuwento ang halaga ng pagkakaroon umano ng insurance para masiguradong handa kung sakaling may mangyaring hindi inaasahan sa buhay. "Dahan-dahan sa work, pakiramdaman ang sarili, mag-ipon, kasi nung last ko na sakit, 0-0 noon. Wala akong insurance, wala akong PhilHealth, wala akong kung ano. As in kapatid ko lang ang tumulong sa akin na nasa Japan at saka yung mga mahal ko sa buhay, syempre mga kaibigan. Tapos gumaling ako ulit. Yon agad ang kinuha ko. Kumuha ako ng life insurance, health insurance. Ngayon kaya hindi ako masyadong nahirapan sa pagbabayad, sa pagpapagamot. May insurance pero nagbabayad pa rin ako. Hindi kagaya dati na hirap na hirap yung mga kapatid ko sa pagbabayad sa hospital. Kaya yon ang gusto kong sabihin sa mga katrabaho ko, sa mga stand-up comedian, kumuha kayo ng insurance ninyo hanggat maaga pa. Alagaan ang sarili," mensahe ni Ate Gay. "Ang aim dapat lagi gabi-gabi is magpasaya, hindi para kumita," pagtatapos pa niya. Samantala, batay sa National Institute of Health, NIH, ang sakit ni Ate Gay ay most common malignant, locally invasive tumor of the salivary glands and accounts for approximately 35% of all malignancies of the major and minor salivary gland.